Rumampa na naman ang mga Vaes Tagalog na nagpaplastikan.
Siyempre, ano ba? Ito na naman ang mga bagets sa labas. Ito na.
Paplastikan kami ulit, guys.
Yes, di ba? Alam niyo naman si Mark, may lahi yan.
<laughs>
<laughs>
For this episode, wow, episode eh.
Wow. Ang episode yan.
Ay, taxi!
Ay, hindi mo talaga gaganyanin.
Ay, hindi ba? <laughs> Huminto.
Hindi mo talaga gaganyanin yan.
Ah, daddy! Hmm. Si Papa, pupuntahan namin ngayon sa memorial, pero
Ma! Pumunta na kami memorial. Oh, gagala ka rin, di ba? Oh, go!
<laughs> Lagot. Lasing na yon.
Oo.
<laughs> Pero hindi <laughs> Alam na alam mo, malayo pa lang ha.
<laughs> Gagala ka rin, di ba? Oo.
So, parang walang tao doon, parang puro patay.
Umiinom pala to. Visit na. Yeah.
Gago, baka sementeryo.
Alangan ma. Alangan, alangan magsalita yun.
Sure up. Pag one, bukas pa po ang memorial pa, guys.
Nandito kami. Ngayon lang ako nakakita.
Pupunta ako si Papa.
Ngayon lang ako nakakita ang din pala sa Debas.
Gaga. Debas. Anong Debas? Encantadia.
Oo.
Oh my God.
Diba?
Is this Tagalog?
No.
Hmm. Parang may kaluluwa eh.
Pang ina mo tayo, hindi dyan, hayop. Tayo lang bumutol, dalawa lang tayo to. Hayop ako. Okay lang kung madami tayo. <laughs>
<laughs> Magawan mo ako. So, andito tayo ngayon sa gabi ng lagim.
Ayan.
<laughs>
Jessica Soho.
Ayan ang bakla. At ang tatahakin namin ngayon ay, is this Tagalog?
Uy! Ay, Tagalog.
Nang ina ka.
Kaya pa nagtatakutan ito.
Hmm, baliw-baliwan sila.
Mm-hmm.
Parang pag nabaybay natin yung dulo, ay may bubulaga sa'yo.
Ay, tigil-tigilan niya ako. Baka masapak ko sila.
<laughs> Parang babangon silang lahat eh.
Hmm.
Walang pagkain, ano ba yan? Hindi nyo ko tiniran. Tsa.
Ang short na.
Ay, di ba last year kayo kasama ko na may magpapakain sana sa atin?
Oo.
<laughs> Dito.
Ay, wala ka naman. Baka nga yun eh.
<laughs> Dito.
Ano ba yan? Nagugulat na lang ako parate, hayop.
Ito, ito sila, sila dito, di ba?
Oo.
Mabait yung pamilya niyan, guys. Shout out sa pamilya nyo.
Yes, gago pag sinata, gago.
Char. Lo.
Shout out ka rin yan. Ano ba yun, ma?
Dito yun.
Saan?
Dito si Papa.
Kasi buti hindi ano, no?
Hello, guys. So, dito na kami sa street ni Papa. Ano ba yan? Substandard din dito. Pati ba naman dito substandard? Oo, oh, hindi man lang sinemento. Dito ba yun? Parang sa kabila.
Kabila yata yun, sige.
Pa? <laughs> Eh, sumagot.
Go.
Eh, sumagot.
Pag sumagot.
<laughs>
Pag sumagot yan, wow ka talaga.
Ay, dito.
Saan?
Hello po.
Ay, gabi.
Magandang gabi po. Eh, wala akong kandila.
Ang dilim, no? Hindi maliwanag yung ano.
Totoo. Dito na kami ngayon sa tatay ko. Sobrang dilim. Mag-ilaw ka nga.
Hindi mo gugulatin yung mga yan.
<laughs> Ay, dito na kami.
Yeah.
Hey! Pakita mo, pagpakita ka mo, pakita mo. Hmm, hello po.
Ay. Bakit? Ano? Ano yun?
<laughs>
Away.
So, galing na kami doon kay Pabe. And ang eksena, uuwestra na kami dahil tag ang awkward naman, andun yung kamag-anak nung <laughs> hindi ko kamag-anak eh, no?
Ano nga?
<laughs> Andun yung ano, mga kabilang pamilya.
Ganda ng light mo.
So weird.
Hindi magaganda, ma.
Hey, hey ko pa naman siya.
Ganyan yung light eh.
Yellow, yellow, no?
Oo, nakakasyala talaga.
Ayun si Bakla. Minumulto na si Bakla. Ay, baklang multo ah. Ang ganda ko, Teo.
Baka lang channel.
Tingnan mo, oh. Kahit madilim.
Grabe.
Wow.
Anong ano yan?
Beauty Plus. <laughs> Charet. Natural to.
Oo.
Wow. <laughs> Ayun ang exhibition. At ang mga baklang sakangkang.
Siyempre.
Naghahanap ng Voice King.
Totoo yan.
Charet. <laughs>
Diba?
Ay, maliwanag pa rin pala kahit one flashlight.
Flashlight.
Tama na yung pagpapanggap.
Grabe.
Mm.
Grabe yan, ma. Parang mas
So, dito kami ngayon sa MacArthur Highway kung saan asa tapat kami ng pinakasyalang munisipyo.
Yeah.
Ang munisipyo pong ito ay tinatag ng mga Villarica.
Hindi. Mga Diaz yan.
D S W T S S D P W H.
<laughs> Oh, ah.
At ang munisipyong ito ay katas ng taong bayan.
Yes.
Ay, pinabangbang talaga ako dito.
Pag dito. Hayop ka na dito ka pa naman sa harap.
At para na siyang park. Dinaig niya na ang munisipyo ng
Ito yung pang-parking. Ito yata yun eh, yung parking area.
the, yung, yung underground. Pero dyan lahat yung mga ano, government, keme-keme.
Ah, okay. Ah, dito. Dito, library naman.
Di ba dati nandun sa lumang, lumang munisipyo?
Oo.
Ngayon nilagay na dyan.
Di ba dati nakagitna nga siya?
Oo. Oh. Chalet.
Ano?
Kala ko nga si Villarica yung nandyan eh. Ilang buwan lang kami di nagkita. Lumobo din siya, te.
Di ba?
Sumasabay talaga siya sa akin na.
Habulan to ng katawan, ma.
<laughs> Idol mo talaga. Isa ko influencer, no?
O, di ba?
Loko, tangina.
Ganyan talaga pag artista, ma.
Asan na yung mga pinagawa mo?
Artista. Ah, hindi, wala na yan. <laughs> Wala na, na, ano na.
<laughs> Expired na.
Oo, nalusaw na. Di ba?
Hindi, parang lumaki eh.
Lusaw niya pataas.
<laughs> Pa palaki.
Oo, palaki.
<laughs>
Palaki siya. Kasi naman pababa nga, di ba?
Ang Botox.
Botox.
Ay, dito pala yung Eight Kings. Debut ko na next pa.
Na te.
Hindi, gusto ko pa rin resort-resort, pero gusto ko tayo-tayo lang, mga friendship. Noon kasi ano yung mga plastic yung iba.
Mga pe.
Pinilit ko lang.
Yung iba. Oo.
Di ba?
Tapos yung iba late invitation pa para may magaganda.
True. Pinilit, oo. True. Yung iba sila pala.
Etong ano, ah, nandito ako ah.
Nagkita sila ni Ariel, oh, sa Memorial.
Ah, tapos ito yung table, ito yung table.
Oh. Oh.
Pa, ako, paalis na ako.
Oh.
Sila pa, motor na sila.
Oo.
Ganyan, ano.
Papunta pa lang, padating pa lang.
Hindi, pauwi na rin sila, te.
Ah.
Tapos, eh kami, nagkukwentuhan kasi kami, no, kaya di ko siya pinapansin, nakatalikod ako nun.
Si Ariel.
Kwentuhan kami, oo. Sila doon pala, nandun pala sila, kaya sila pala yung dumating.
Si Felix.
Oo, sila pala yung dumating na nakamotor.
Oo.
Eh, hindi ko na pinansin, basta kwentuhan lang kami dyan. Tapos, tang ina, pauwi na kami nila mama, tapos sila. Nakakita ko. Tapos, eto, dito ako, nandito ako sa ano eh. Tapos, nandito si Kuya Ariel. Tapos, may sasakyan siya dito, aangkas siya. Tinignan ko siyang ganyan.
<laughs>
Tapos, di niya ako nakilala, wala siya sa